Hello mga Katongganers! Kumusta na po kayong lahat? Siyempre, dito kami sa loob ng bahay kasama si Mr. K at yung iba nating mga ka-team doon sa labas. Nire-ready nila yung ating venue mamaya sa celebration ng ating <laughs>
Oh, secret. <laughs> Luto lang muna kami ngayon. Mamaya malalaman niyo yan.
Nagluluto kami, nagre-ready kami ng spaghetti. Tsaka ng mga panglahok natin sa ating lulutuing pansit.
Uy. Masarap-sarap na naman kainan to.
Simpleng handaan lang to guys, mga Katongganers.
Pero pasiyahin namin kayo. Wardog! Pasok!
<laughs> Parang mag-model lang, pasok ka na.
Uy!
Oh, tira! <laughs> Tira. Ano pala, yung mga ano naman ah.
Gayat-gayat kami ng rekado na
Pangpansit.
pampanset.
Yon, spaghetti.
Si Brad Boy doon, no, nagapili ng baboy. <laughs> Ang wala kami nila?
Okay na, ayos na, kamada ko, ayos mo dito.
Ay!
Hello, bagong bugtaw ah.
Nakatulog ako doon sa taas, ang ganda ng hangin, kalamig.
<laughs> Nakahintay ng isi-celebrate.
Oo. Pero anong oras ba ako dito niya? Alas 6 ng umaga.
Bu! Di ako nakita!
Oo. Eh, doon ako, tago na ako doon. Para hindi mo ako makita.
Magaluto si Mrs. K ng ano, spaghetti.
Si Tat.
Yay! <laughs>
Gulot na.
Kakain ka na yan?
Pero subukan ko lang kung kaya kong kainin mamaya.
Subukan mo magkain spaghetti. Yeah, gustong-gusto ko na kasi makatikim eh. Kasi nga, galing ako sa dagat para mainitan.
Kala ko malamigan eh. Bilang sa yelo eh.
Oo, gabi.
Hindi lang ito ni Mrs. Kian maya.
Uy! Sino magluto ta?
Siya nakatuka dyan.
Ay siya?
Oo.
Sino?
Si Mrs. Kian, ang galing niya magluto ng...
Oh!
Hindi na mga ano, usapan.
Ba, ganyan ka palakas ah.
Ano lang siya eh, kain lang. <laughs>
Tay boy.
Ay.
Tay boy.
Oy. <laughs>
Tulog pa eh.
Ayaw niya mahina?
Di na lamig.
Talim ng kutsilyo na to.
Kala ko hindi ko sila yun eh, di kulay dilaw.
Oo, talim to, oo.
Parang laruan lang eh.
Hindi, bagong bili lang ni misis ko yan.
Yeah, galing to sa padala to sa atin ni ano dati, ni Sir Rolson Roque.
Ay! <laughs> Yun.
Ayun, oh.
May iba sa...
Ngayon lang nilabas ni Mrs. K gawa ng... Kasi nga, na kumisan ginagamit ni Tatay Boy ay iwanan.
Ginuwi ko pa din.
<laughs> Inuwi.
Ay, yung ano, yung isa, yung ano.
Inuwi nga!
Ano yun niya pala yan?
<laughs> Oh, kaya ang labas ni Mrs. K, kunti lang. Wala yata akong kutsilyo sa kanila.
Parang naibalik ko rin yun, kaya lang isang buwan na nakatira doon sa bahay yun.
Binalik mo pa, no?
Oo, ay kaya lang. Wala na akong masahan kasi doon.
Ay, pahasa mo lang pala.
Kasi Wardo ko talaga aayos na ayos mag... Uy, gayat ano?
Alam mo si Wardog, si Tatay Boy.
Ayos yan.
Sabi sa akin kanina, dito yan eh kanina. Pag-alis ko. Eh, sabi niya, baka hindi na ako makasama sa kainan.
Bakit?
Sabi niya, baka hanggang luto lang ako.
Bo?
<laughs>
<laughs> Yan lang. Dito natin matikman ang luto ni Wardog.
Ito di. Oh, si Wardog. Ngayon, kanina si Mrs.
Lahat na.
K ngayon.
Oo eh. Eh siyempre, umisapan lang yung dalawa na siya magluto eh.
Aba.
Oo.
Sino ba ka talaga, Tatay Boy? Sabi mo kanina si Mrs.
Hindi.
<laughs> Ako na
K.
Oo na nga ni Mrs.
nga, mag-ako.
K. Sundan mo lang.
Ay, oo. Ito nga ako, kinusundan ko na.
Si Wardog lang taga-tikim.
Yo.
Okay.
Wardog nga eh. <laughs>
Samoy pala. <laughs> Alam na yung masarap kung hindi.
Amoy pa lang, Brad.
Parang gawa ni Wardog pang ano ah, minudo.
Kung ano.
Ganda na kahit mo, Brad. Pangminudo.
<laughs> Ayos oh.
Wala tayong karneng ano.
Tama yan. Di ba pang ano?
Pansit.
Pansit? Ay, para paba. Tama, sampu lang kita, Mrs. K, ah. Oh, di ba? Oh, tama lang. Oh, sampul pa lang yun eh.
Ay, 10 lang pala yun.
Sampul lang yun.
Oo, ngayon alam mo na ano.
Alam ko na.
Pero ako hindi ko alam yan.
Ha? Oh, di ba? Sampul lang yun eh.
Si Tatay Boy may na magkain yan. Sabi niya, sama pa ako nung ano eh. Nung bagong taon eh. Kaya,
Parang hindi, <laughs> abo, luwag pa yan dito, oh. <laughs> Parang hindi pa, yung kinain ko yung isang taon, parang hindi pa natulong ko ngayon eh.
Wala. <laughs>
Isang taon na. <laughs>
Ay, kailan na lang isang taon?
una ako.
Baka tayo magluto ngayon tayo.
Ha? Malaman niyo mamaya.
Ang ba, alam niyo rin. May nanda ka na doon?
Oh, mayroon na yun? Abo, natulog na nga ako sa ano.
Okay. Ah. <laughs>
Kakaisip.
Oo.
Nakaisip?
Oo.
Oh, ano kaya?
Oo.
Doon na lagayan, no?
Laki naman ito. Sabi niya, ito na lang kaya.
Diyan nga.
Yun oh.
Dapat si tatay ang tagawa.
Oo nga pala, para may ano ka rin.
<laughs>
Hindi ah. Dito ako eh, siyempre eh.
Pants.
Pants lang pala.
Oh, pares lang ito.
Nakaano eh. Oh, ikaw maghawak na.
Ay, alam ituwid ko ito. Ay, dito nakakuha niya.
Pero kung sa iba yan, yung ibang bagay na ano, dito na yan nakaupo.
Diba eh? <laughs>
<laughs> Nakaupo na yan dyan.
Tay, hawakan mo to, tay.
Yun.
Yan, tingnan mo ha.
Oo ah. Gusto mo, si kay Wardo kita ang abo.
Urong ka.
Galing.
Hindi, kameraman si Tatay Boy ngayon.
At ako'y maglalagay ng pasta sa ating mainit na tubig.
Ayos ah. Oh, cameraman. Camera boy.
Bebe, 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 bebe.
Aba!
Sabihin mo, Brad, kung mali ha.
Ano?
Tingin mo.
Dito tayo.
Yan.
Ilalagay ng ating pasta. Ilagay lang natin.
Lasing man ang cameraman natin. Kasi, sabi niya, laman. Laman.
Oh, may ayon, may ilaw rat ako.
Oo. Kaya, oo.
<laughs> May ilaw, wala tawo.
Ayan na, Mrs. Kio, tingnan mo.
Galing ang cameraman ni Miss King ngayon.
Maingay ang cameraman.
Hindi ka motis.
May ilaw, wala tawo. <laughs>
Oh, lipat naman siya dito. Oh. Galing talaga ng camera boy namin ngayon.
Oh.
Yan ang cameraman.
Yan, Brad, yung gano'n na yun, katunog.
Usok-usok na.
Tunog man.
Makabilis.
Ano yung pasta?
Ay.
Yung cameraman natin si Bintong eh. Ano muna siya, pahinga. Dumayo sa ibang bayan.
Ano, Brad?
Ayos. Oh.
Saglit lang magpuno ay.
Yan ang ano, kailangan din.
Malakas ang apoy.
Ayos ah.
Maganda yan para mabilis tayong makakain.
Oh, ay, Tatay Boy, busog pa nga daw.
Hindi pa nga ito na oh.
Hindi na ito na ako.
Sa birthday na siya ni Little K magkain. <laughs> Exempted siya sa kain ngayon.
<laughs> Hindi ka makasama dyan. Hindi naman natin yan. Lulutuan lang natin ng ano.
Oo.
Ng ano eh.
Maluto lang tayo, walang merienda lang tayo.
May, oo, magaluto lang tayo. May iba ang magkakain yan.
Ay, ayos na pala ito eh.
Ano?
<laughs>
Kakain ka!
Ano si Chef Boy Logro?
Ano yo? Hi! So yan, dahil kumulo na, ilalagay na natin yung ating gulay.
Ang dami na gulay ah.
Oo.
Sa langganita talaga yan, friend.
Talagang, ano talaga, talagang <laughs> matinding kainan to ng ano mamaya, ng gulay. Puno man.
Dami. Yan ang masarap sa pansit.
Oo, maraming gulay. Ilagay na natin yung ating bihon.
Babad lang natin maya maya, magano na yan. Magkukusa yan ano, na maglambot. Ito yung pinaka-specialty ko. <laughs>
Oh, tingnan natin mamaya.
Ha?
Tingnan natin.
Ay, tingnan mo mamaya ang lasa niyan. Tingnan mo lang.
Specialty mo pala yan.
Oo. Tingnan mo mamaya. Mapaparami ka ng kain yan.
Lapit na ah.
Kunting oras na lang yan, maluluto na. So, medyo may sabaw pa eh.
Mukhang masarap talagang luto mo ko ah.
Ako, the best.
Paborito ni Kulot. Dapat sa handaan di mawala ang pansit.
Bakit?
Yung mga noodles daw ay paniniwala na nagbibigay ng mahabang buhay.
Ah, kaya pala. Eh, tuwing may okasyon tayo dito, hindi naman talaga nawawala yan.
Pansit.
Pansit. Oh. Siyempre, yung lulutuin natin ito para humaba pa yung kanyang buhay. Yung mga kakain ito mamaya. Ayos na. Oh. Luto na to, pwede na.
Ito natin ilagay yung ating pansit. Maglalagyan.
Ay, parang order din ah.
Oo. Mas masarap pa yan sa order.
Kasi tayong gumawa, ano.
Tayong gumawa. Talagang may pagmamahal. Yan.
Okay, pwede ka nang magpa-order.
So, order na tayo ng pansit.
Oo.
Unang mag-order dyan si ano, Ged.
Sino?
Yung asawa ni Barbaro.
Ay, ano?
Sabi niya, sarap ng pansit mo nung ano ah.
Oo ba?
<laughs> Ba, nagbago, hindi na pansit. Ang spaghetti daw. Yung niluto ko nung ano,
New Year.
Pasko.
Ano Pasko?
Nagtanong siya kung anong ingredients eh. <laughs> Yan. Siyempre, ilalagay natin dito sa ating lagayan. Yummy! Wow!
Ayo, oh. Oh, nakaamoy na kaagad, nakaamoy na, oh.
Oh!
Oh? Wow!
Yummy!
Paborito ni Kulot ay papansit.
Mrs. K, marunong ka gumamit nito?
Siyempre eh.
Ah!
<laughs>
Ngayon, tuturuan kita. Pag ganun mo yan, hindi mo kailangan i-ganon. Ganon mo lang siya. Oo. Oo. Ito, tinuruan ko lang rin to eh.
Baliktad yata. <laughs>
Hindi. Tinuruan ko lang talaga yan. Oo. Sabi niya sa akin, Kuya, paano magbukas na yan?
Ayos ah. Oh.
Hindi, ganito lang yan. Turuan kita.
<laughs> Oops.
Ito marunong ka rin magbukas ito.
Oo ah.
Napakadali lang yan.
Mm.
Ganito itong gamit nito, ito. Ganun lang yan, oh.
Abo.
<laughs>
<laughs> Tindi.
Hindi na, oh. Ito yung una kong ginbuksan. Pinakita ko lang para baka yung iba hindi marunong. <laughs> Ay, kulot, kulot! Bati na! Shout out!
Ang kulot.
Shout out! Shout out!
Oo.
Yeah! <laughs>
Mapagluto na tayo ng ating pasta. Siyempre, yan na yan. Na natin, na-drain. So, ngayon, gigisa tayo ng ating sauce. Sibuyas at bawang. Sabay na to. Op, kulot! Bango. Halo-halo. Hanggang siya ay mag-brown at ilalagay natin yung ating giniling. So, ito yung ating giniling guys. Wala tayong nabiling fresh na karne. So, ito ang ating alternative. Gawa ng hindi tayo nakapabayan. Ito yung available. Lagay na natin. Kasi hindi kailangang
Alam mo kasi ang diskarte na yan, binubutasan dito yan.
hindi binutasan eh.
Yan, Mrs. K. May butas yan. Ayan, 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 oh. Sige, taktak mo.
Sige, lagay na natin itong Reno. O, di ba?
Oh.
Ah!
<laughs> Sabi ko sa'yo eh.
Ganun lang pala yun eh. Bakit mo kasi binutasan kanina? Igigisa natin. At ilalagay natin tong yan, spaghetti sauce.
Oh, yummy.
Lagay natin tong ating hotdog. May hotdog, gawa ng ito ay ano, sweet blend. So, <laughs> pawis mainit. Pagsaka lang talaga mainit.
Ano na? Ayos.
Luto na to. Pwede na, oh.
Okay na. Uy! Yummy.
Yan, mga Katongganers, dito tayo sa kubo para syempre celebrate yung
Yeah.
Ayun.
<laughs> kaarawan ng ating isang subscriber na walang iba kundi si Ate Ja.
Yo!
Happy birthday, Ate Cha!
Happy birthday po!
Happy birthday, Ate Ja.
Happy birthday, ma.
Ito po yung inahanda namin sa inyong para sa iyong kaarawan yan.
Yun, oh. Hindi, meron pa yan.
Spaghetti, pansit, at saka pizza.
Meron pa.
Ano pa?
Asa ka pa?
So yan. Pinagawan din natin si Ate Cha ng cake.
Wow!
Wow!
<laughs> Tibay!
So yun, oh.
Ayun!
Yay!
Oh, huwag sirain ko lot! Yan. Happy birthday, Ate Cha. Hoy, sindihan na natin. Siyempre si Kulot ang magano nito.
Ang mag-blow.
Oh, siyempre sisindihan natin.
Para si Kulot ang mag-wish.
Yun! Oh, blow, blow ni Kulot. Happy birthday!
Yay! Happy birthday!
Siyempre, bago yon, kakantahan muna ni Tatay Boy ng happy birthday kay Ate Cha.
Ayan, oh. Ito talaga sa'yo to, ma'am.
Yan, yari ka, nagmam ka.
Ay. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Maligayang bati, maligayang maligayang, maligayang bati.
Happy birthday!
Birthday! Happy birthday, Ate Cha! Happy birthday! So, ang wish ko sa'yo, Ate Cha, sana ay more blessings to come, good health, and sana ay humaba pa ang iyong buhay at laging manalig kay Lord kung ano man yung pinagdadaanan, sana na ay huwag tayong mawala ng pag-asa.
Yun.
Yan.
Yan.
Sana laging malakas ang pangangatawan mo at siyempre ligtas sa anumang mga kasama. Humaba pa sana ang buhay mo, Ate Cha.
Ang wish ko kay Ate Cha, sana laging malakas ang katawan mo. Yan lang.
Nagaiyak ka man. <laughs>
Yan. Yan ang wish ko kay... Alam mag-ate ako eh. <laughs> Parang anak ko na kasi ito eh.
Oo, matanda ka.
Oh, ay, ang wish ko lang sa iyo, sana, ilayo ka sa mga karamdaman at laging malakas ang iyong pangatawan. Ayan lang.
Wish ko kay Ma'am Cha, sana mag-ingat siya dyan palagi at saka alagaan niya yung kanyang sarili. Happy birthday, Ma'am Cha.
Yay!
Wala na akong wish. Happy birthday na lang, ma'am.
Ano pang hinihintay? Pwede nang kumain.
Kain na to!
So, let's celebrate. Kain na. Asawa ni Barbaro.
Kain tayo, sir. Kain.
Plato.
Oh, kain na, kain na!
Kain na.
Ay pa, oh. Kain na. Ay, oh, Sir Cake. Kain na. Ay.
Anong kutsara?
Gusto kaya ni Kulot yung ano, yung cake.
Okay.
<laughs>
Meron na, Peng.
Kain na! So, yung kulot, gusto mo pansit?
Oh, pansit yan kay Kulot.
Yummy!
Yun, oh. Ayun. Thank you. Ito, sir, oh. Sir.
Sir, ito na.
Oh.
Malapit na. Kain na tayo.
Oh, hindi talaga, ah.
Yung kinira.
Ah, yari. Oh, kain na, kain na. Merienda time. Spaghetti. Kain ka na yan, Tatay Boy.
Ngayon pa lang, tikman ko kung masarap ang luto ni Mrs. K.
Sino magluto na ito, Tatay Boy?
Si Mrs. K.
Oo.
Kasi, siyempre si Mr. K sa isa.
Si Ma'am Daw, wala?
Ah, wala yan. Hindi mo na magluto yan.
Ah, si Ma'am Daw?
Oo.
Kanina, kakampi kita ah.
Pero ikaw talaga nagawa ng mga ano, ingredients.
Weekend.
Ayun.
No?
Ano ba?
Sabi naman.
So, Dad, gabay ko na pagkatapos tayo, ano?
Ha?
Ay, oo.
Spaghetti.
Oo.
Pansit lang eh. Sarap ang pagkadali ng ano, pansit.
Sarap talaga? Matikman niya.
Be. Iba dalawin mo.
Ano masarap? Pansit o spaghetti?
Parang parehas lang.
Hindi, ano to? Hotdog.
Wala na kayo ng spaghetti eh.
Pero masarap pa rin.
Yan, teka.
Sa pansit.
Yun, one point.
Ang mag-judge, siyempre yung ating ano, bisita.
Oo. <laughs> Bagay, doon nakita ko mag-isip ko mo ng gano'n, no?
Wala. <laughs> Dito si Sir Jay kasi mag-ano siya ngayon ng desktop. Magsiset ng ano, internet connection.
Yun.
Parang parehas.
Ha?
Parang parehas. Parang parehas.
Sabi sa akin na, parang parehas.
Wala tulang kabigin ha.
Ayun.
Ha?
Parehas talaga.
Parehas lang.
Si timpla ng Diyos na yan.
Ako.
Daw ano man, daw yung daw mahiyain Diyos mo. <laughs>
Pangit yung pag masobrang tamis.
Mahiyain Diyos.
Sweet ng ang ating ano, ang ating spaghetti bago sobrang sweet pa yung juice.
Bakit tayo dalawa sobrang sweet? <laughs>
Ugot ah.
Hinggit siya. Ang sarap ng ngiti ni Tatay Boy ah.
Nakahanap akong kaswit mamaya. Ako, ma'am. Sarap ng pasit.
Ayun ang pizza.
Pizza?
Oh. <laughs>
Sarap ng pasit talaga.
Oh, yun, hindi mo yun. Pansit din, oh.
Amo. Amo.
Sarap daw pansit eh.
Sir Jay, pansit.
Sir, oh.
Buhay mo bakwain si Sir J ng pansit.
Sabi ko, pansit. Nilalo ko ang pansit mo.
<laughs>
Wow! Ano pamigil?
Kain ka na niyan?
Pang ano to? Hindi ko alam to.
Ilabulsa yan. Lagyan mo sa bulsa mo. <laughs>
Sarap ito eh.
Oo. Sauce yan. Lagyan mo ng sauce.
Ano?
Yun oh.
Oo. Kumakain ba ko yan ito eh?
Yan?
Oo. Sarap kasi yung luto mo. Kung hindi mo sarapan yan, ay isang mukha na sana ako eh.
Ayos.
Kaya, ay, ano, Mrs. K.
Sir Jay, may ano dito? Oh? Pizza?
Meron ako.
Ay.
Ayun.
Hotdog na ba?
Parang hiya ako ah. Ha? <laughs> Hindi ah.
Parang nahiya ka pa?
Ito brada, huwag ka na malikot ha. May, huwag ka malikot. Ito, basta ang kamay mo ganyan lang ha.
Oo, okay.
Bart, tingnan natin yung up.
Pero ako sa spaghetti ah.
Sarap.
Sarap. Hanapin mo yan eh, pag wala na.
Alam mo, ang isang bagay, hindi mo hanapin yan kapag nandyan yan. Pag wala na, saka mo hanapin yan.
Ginanap ko ngayon, Biko.
<laughs>
Hindi ko na babara.
Yun ang ginanap ko, Biko.
Hindi yan.
Be!
Oh. Nyaman.
Naman.
Oo.
Dito.
Be, merinda be.
Masarap ang spaghetti.
Kaysa sa pansit?
Mas masarap din pansit eh.
<laughs>
Hindi kada pag-isa lang.
Kailangan ano?
Parehas dapat.
Ano be?
Lang.
Anong sarap?
Kasi, kaya sabi ko kay Nagi, kaya ko kay na pansit lang.
Di ba bibintik ba yung
Ay, yung pansit marami kinain ko, yung spaghetti ba konti. Kaya sinabi ko, sarap. Alam mo bakit? May plus oh. <laughs> Bonus.
Bawas talaga.
Ano ang masarap din ang spaghetti?
Oh, yeah.
Tikman mo pansit. Ganun din
Meme.
May balak pa yata.
Meme.
Relax, relax ka lang, Quartz. Saya. Relax ka lang. Makakarating ako dyan. <laughs> Punjab, shout out! Yung chicks mo.
Wala nga.
Ang pangalan na yan?
Shout out dyan sa chicks ni Paul George na taga ano, Paya.
Ikaw, Paya. Simple lang.
Ay, dalawa yan.
Text niya talaga kayo na. Oo, wag ka text niya ang cellphone ko. Ang ngiti niya talaga.
Hindi niya, kami kita gabalo.
Oo, ginagawa mo lang ako.
Titig na titig na ka.
Titi. Kung sabi niya sa akin pagkakita ko, gano'n ka dyan? Wala ah. Pero wala lang ba nakita ko?
<laughs> Simple lang.
So yan mga Katongganers, maraming maraming salamat po. <laughs> Nabusog kaming lahat. <laughs> Siyempre, maraming maraming salamat po sa araw na ito at kami ay nagkasama dahil sa kaarawan ni Ate Cha. Yan. So, Ate Cha, sa ulitin, happy birthday and God bless.
Yun, happy birthday po.
Happy birthday!
Birthday!
Happy birthday po.
Birthday po. At siyempre, happy birthday nga po lang pala kay Ma'am Ria Rapadas.
Ayun, no? Halos kasabay niya pala.
Yun, happy birthday.
Yay!
Happy birthday kay Ma'am.
Birthday! Happy birthday!
Happy birthday, ma'am!
Sa ating mga viewers, at sa ating mga bagong viewers, huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe para updated po kayo sa lahat ng mga video na ipinapapalabas namin. So, hanggang sa